Hi guys! Nandito naman ako sa aking yoga! <laughs> Yoga. <clears throat> Talagang hinahabol ako ng pera. Diba? Hmm? Yabang ko naman. Oo! Totoo yan. Yung pera humahabol sa akin. Pero ako, minsan, tinatamad. Diba? <laughs> Joke. Hindi nga. Nakakapagod din kapag, ano, kasi holiday mo nga, gusto mo din magpahinga, matulog. Pero ang problema kasi wala akong sariling kwarto. Kaya gusto mo, gusto mo man matulog, pero hindi kasi andyan din sila. Tapos andun yung alaga ko natutulog. Tapos pag nagising na, para kang ano doon na parang wala silang nakitang tao na nagpapahinga. Kaya ang hirap, ang hirap talaga. Pero okay naman yun kasi kompleto naman yung tulog ko. Hindi naman ako late natutulog. Ayun, kasi walang pasok pa ng mga alaga ko. Kaya nagigising din ako ng mga quarter to eight, ganon. Wala nang mga amo, pumasok na. Pero kapag may pasok, Diyos ko, six thirty gising na kasi magluluto ako ng breakfast ng dalawa kong alagang mapipili ng pagkain. Kahit anong sinasabi ng nanay niya, ito lutuin mo, para silang pusa na sinimot lang, wala na. Kaya, ang hirap. Yung pagkain, humahabol sa mga alaga ko. Kasi iba yung mga taste nila eh, yung ala, uh, yung mga paborit nila, yung alaga kong dalaga, ang gusto niyang ano, pagkain. Kapag nagluluto ako ng spaghetti, sa bunso yon, mahilig sa spaghetti yung bunso. Tapos yung dalaga naman, ang hilig naman niya is carbonara. Tapos yung mga sausage naman, hindi sila parehas ng gusto. Yung bunso, yung mahahabang gusto. Yung panganay naman, yung maliliit na may cheese flavor siya. Kaya kapag nagluluto ka, iba naman yung kay bunso. Ihalo mo sa noodles or sa udong.
Si panganay naman, peprituhin mo. Kaya ang hirap. Ang hirap yung dalawang kapatid na alaga ko kasi hindi sila parehas ng gusto. Kaya nakakainis. At saka itong alaga ko din, ayaw na ng mga streams, ayaw na ng mga karneng baka. Kaya kapag nagluluto ako ng karneng baka, kawawa siya. Inauubos ni nila yung panganay at saka yung tatay nanay. Siya, hanggang chicken lang siya. Yung mga napipili lang. Yung gustong-gusto niyang pagkain si Bunso is yung steam na minced pork. Nalalagyan mo ng tofu. Oh my God, yun ang pinakaayaw kong ulam. Pero yun ang paborito ni Bunso. Kahit araw-arawin ko daw yung lutuhin, kasi yun ang gustong-gusto niyang ulam. Hindi gaya yung mga dating amo ko, ang paborito nila is yung karneng baka na parang ginagawa nilang kilawin na. Ay, ako hindi, ayaw ko talaga. Lulutuin ko yan hanggang ano na siya, hindi na matigas. Kaya nagkaiba. Pero parehas din sila ng mga amo, dating amo ko na mahilig sa mga junk food. Hindi sila mahilig sa chocolate, junk food. Yung sa dating amo ko, chocolate ang hilig nila. Doon sila nagkaiba. Pero parehas lang din na ang daming laging bumibili ng mga pagkain na hindi nila kinakain. Tinatapon din nila laki. Kaya sabi ko, Diyos ko, parehas lang din sa dating amo ko na mahilig sila sa mga pagkain, mga snack, ganun. Pero yun nga, mapi-, pinipili, napi, mapili yung bunso. Kaya ang hirap. Kahit bibigyan mo siya ng mga pagkain Pinoy product, ayaw niya. Pero si panganay, Diyos ko, walang atrasan. Kaya yun ang partner ko, yung panganay. Kung ano yung kinakain kong junk food na galing sa Philippine product, Diyos ko, humingi pa siya at sabi niya wala na kasi ubos na daw niya. Kaya doon kami nagka-partner sa bunso, ano, yung panganay. Kaya nagpapasalamat din ako sa Panginoon kasi lahat ng mga amo ko, puro sila mababait. Wala kang masabi. Super, super bait naman yung amo ko ngayon. Kasi ano, parang nakuha na nila yung loob ko at nakuha ko na din yung loob nila na yung bang wala na, wala na yung hindi gaya yung bago na para ako natataranta, parang, ah, Diyos ko, ano ba to? Parang nanginginig ako, natatakot ako, nahihiya ako, parang ganun ba. Pero ngayon, <clears throat> March four, magpa five months na ako. So, thank you, Lord.
Magpa five months na ako sa March four. Kaya salamat, Panginoon. Kaya, um, tiyaga lang tayo mga kababayan. Yung gaya kong mga O F W, tiyaga lang tayo. Be honest tayo sa mga amo. Yun lang talaga. Trabaho tayo ng dis oras. Hindi tayo laging nakahawak ng cellphone. <laughs> Kaya sinabi nga ni amo ko sa akin, "Are you boring?" Sabi niya sa akin kasi hindi niya ako nakikita na may kausap sa telepono. Nakikita lang niya ako yung nanonood lang ako. Kaya tinanong niya sa akin kung boring daw ako. Siyempre, sabi ko yes. <laughs> Kaya yun, natawa siya. Kaya okay lang sa kanila na nakahawak ako ng cellphone, yung nagpapahinga na ako at saka yung kumakain sila, natapos na ako. Yun lang. Wala namang sinabi na hindi ka magse-cellphone, pero mahiya lang ako minsan kapag andyan sila. Ganon din nung dating amo ko. Mahiya talaga ako mag-cellphone kapag andyan sila. Pag natapos na yung trabaho ko, yun. Magse-cellphone na talaga ako. Kaya tiis-tiis lang tayo. Pumunta tayo ng abroad para maghanap ng pera. Yun lang. Pakabait lang tayo. Yan lang ang aking masasabi. Magpakabait tayo sa mga amo. Hanggang dito. Salamat guys. Bye-bye.